Hello guys! Ang topic naman natin today is kung pwede bang singilin ang mga anak sa utang ng kanilang magulang kahit buhay pa ang mga ito. At kung namatay naman ang mga magulang nito, ay namamana ba ng mga anak pati ang utang ng kanilang magulang? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po naming sagutin ang bawat tanong. So in number one po, kapag buhay pa naman ang mga magulang, hindi po pwedeng singilin ang mga anak dahil wala po silang obligation na bayaran ito. Dahil ang utang po is personal obligation ng mga magulang nila. So kahit mayaman at mapera po yung mga anak, hindi pa rin po sila pwedeng singilin sa utang ng kanilang magulang. Then in number two naman, what if kapag namatay na ang mga magulang at may mga utang na hindi pa nababayaran? Pwede na ba ngayong habulin at singilin ang mga anak ng namatay na magulang? So actually, hindi pa rin po. Wala pa rin pong obligation ang mga anak na bayaran ang utang ng kanilang namatay na magulang gamit ang kanilang personal na pera or ari-arian. Ang pwede lamang habulin ng mga creditors ay yung mga naiwang ari-arian or property ng isang namatay na debtor. So, chargeable lamang po sa estate ng namatay or sa mga naiwang property ang mga claims gaya ng utang. So kapag may mga property na naiwan yung namatay na magulang, whether in the form of cash, lupa, sasakyan, bank deposits, and other valuables, then ito lang po ang pwedeng habulin ng mga creditors. Kaya po pinapublish muna talaga sa dyaryo ng ilang weeks kapag subject of settlement ang isang property ng namatay. Ang pinaka-main purpose po nito is to give notice to the public, especially to persons na may claim sa namatay, gaya ng mga utang. So kapag walang properties na naiwan ang isang umutang, hindi pwedeng habulin ng mga creditors ang mga exclusive properties or yung mga bagay na sariling naipundar ng mga anak or yung mga bagay na nakapangalan mismo sa mga anak. Dahil sabi ko nga kanina, sa mga naiwang properties lamang ng namatay, pwede maghabol ang mga creditors. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!